Muling nagisa sa Senado si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa pagharap niya sa pagdinig kaugnay sa mga iligal na POGO.
Inusisa ng mga senador ang tunay na pagkatao ng dating alkalde at kung sino ang tumulong sa kanyang tumakas.
Matipid nga lang ang mga sagot ni Guo dahil sa banta raw sa kanyang buhay. Kaya napuno rin kalaunan ang mga senador at pinasite in contempt na naman siya. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Nakaposas, nakasuot ng bulletproof vest at bantay sarado ng mga pulis si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo nang dumating sa Senado para dumalo sa pagdinig tungkol sa iligal na POGO kahapon. Umpisa pa lang ng hearing, uminit agad ang ulo ng mga senador sa dating alkalde.
Alice, binastos mo at binalahura mo ang buong gobyerno, ang buong sambayanang Pilipino. Hindi ko maintindihan kung bakit uh, nung nahuli ka, parang walang-wala sa'yo.
Marami ka litrato ha, naka-peace sign ka pa and all smiles. Alam na namin lahat through the hearings conducted by this committee na hindi ka Pilipino. Hindi totoong lumaki ka sa farm, hindi totoo si Teacher Rubilin, hindi rin totoo na simpleng mamamayan ka lang. Puro kasinungalingan ang istorya na isinuwalat mo dito sa Senado.
Alice Guo at Guo Huaping, iisang tao lang.
Diretsahan naman tinanong ni Senator Risa Hontiveros si Guo tungkol sa kanyang tunay na pagkatao.
Not incriminating yourself. So, are you Guo Huaping?
Pasensya na po talaga, ako po si Alice Guo po.
Poprotekta sa inyo.
Hindi kumbinsido si Hontiveros sa sagot ng dating alkalde, kaya inilabas niya ang mga dokumento na nagpapatunay na pareho ang fingerprints niya at sa Chinese na si Guo Huaping.
Kung naging sa custody kayo ng N B I, poprotektahan din nila kayo. So, answer our question. Yung yate, ano bang markings ng yate na sinakyan nyo, Miss Alice? Stop being evasive before this committee. Ah, uh, i-flash, ayan, finlash namin ulit yung dactyloscopy report ng N B I.
Hindi ko po alam kung paano po nangyari, basta ako, alam ko po, ako po si Alice Guo po. At pasensya na rin po ah, kung hindi po kayo naniniwala.
Sinong may-ari at facilitator sa yate?
Inusisa rin si Guo kung sino ang tumulong sa kanyang tumakas.
At sabihin mo sa amin saan ka.
Nung una, iwas siyang sumagot dahil umano sa banta sa kanyang buhay.
Ah, okay lang po ba na hindi ko po siya i-discuss sa inyo po?
Pero kalaunan, inamin din niya na sumakay sila sa isang yate sa Maynila saka lumipat sa isa pang barko at mas maliit na bangka hanggang makarating sa Malaysia.
Mas simple, isulat sinong may-ari at facilitator sa yate at sabihin mo sa amin saan ka sumakay.
Sen, gustong, gustong, gustong gusto ko po talaga i-discuss, pero natatakot po ako i-discuss po sa public.
Eh di sa, gustong-gusto mo pala di sabihin mo sa amin. Nakakapikong ka na ha? Nakakagigil ka na.
At saka Miss Alice, nasa custody kayo ng P N P. Paano kayo papatayin doon? Imposible. For Sen J V, yan, Miss Alice.
Sinulat din naman kalaunan ni Guo sa papel kung sino ang tumulong sa kanila. Foreigner daw ito at isa sa mga nagbanta sa buhay niya.
Madam Chair, if uh, just in case the courts, the court will allow the Senate to...
Napag-alaman naman ni Senator Jinggoy na nasa Taiwan ang may-ari ng yate at limang passport umano ang hawak nito.
Po ako na natatakot po ako talaga.
Paglilinaw naman ni Guo, walang Pilipino o taga-gobyerno ang tumulong sa kanila para makatakas, bagay na hindi pinaniniwalaan ni Senator Hontiveros.
Iniintindi ka namin at inaalam namin kung ano yung kinatatakutan mong sinasabi mong death threat. Tayo ng totoo sa amin at rumerespeto sa aming committee.
Kaya sa ikalawang pagkakataon, na-cite in contempt na naman ang dating alkalde.
Ibahin mo ang Senado. I move to cite Guo Huaping, also known as Alice Guo, in contempt of the Senate for testifying falsely and evasively before this committee.
Bukod naman sa pagkatakas at tunay niyang pagkatao, naungkat din sa pagdinig kahapon ang relasyon umano ni Guo kay Sual Pangasinan Mayor Liseldo Dong Calugay.
Madam Chair, wala po din naman po akong alam po na takasan po yung question
Gaya nung una, hindi ulit sumipot sa hearing ang alkalde kaya pinasubpoena na siya ng mga senador. Habang si Guo naman, nausisa tungkol sa Alicel Aqua Farm sa Pangasinan na nabistong nakapangalan sa sinasabing kapatid niya na si Sheila. Hinala ng mga senador kay Alice at Mayor Calugay talaga ang farm na ipinangalan pa sa kanilang dalawa kaya naging Alicel Aqua Farm.
Hindi po ako sure kung siya po ay... Hindi po ako sure sa nationality po niya, pero
Hindi mo alam kung sino nag-coin ng pangalan? Wala kang participation sa sa pangalan ng ano?
Ah, wala naman po.
Ng farm?
Wala naman po.
Ha? Di ba? Very obvious naman.
Wala naman po.
Alicel. Alice, A L I, tapos Cel, Liseldo. Ay, pa rin mamin, na malalim ang pagkakaibigan ninyo. At itong pagkakaibigan ninyo, ito, ito yung uh, <laughs> ito yung uh, tumutulong sa'yo sa lahat ng mga aktibidades mo.
Yung mga nagsasabi ng totoo sa amin at rumerespeto sa aming komite at saka sa Senado.
Naunang sinabi ni Senator Risa Hontiveros na posibleng si Calugay ang nagkanlong at tumulong kay Guo na tumakas sa bansa. Pero sa huli, walang inamin si Guo na
Naintindihan niyo po yon, Miss Alice?
Um, ang answer ko pa rin po dyan ay um, after wala rin po.
nanindigan na magkaibigan lang sila ng alkalde. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.